Pamilya White, tao ni pamilya
Hindi, kagaya niyan, nung panahon ni PNoy, si ano, sino itong pinaupo sa ano, itong taga Cebu? Si Almendras.
Almendras, oo.
Galing sa Ayala.
Oo.
Pagkatapos pagkatapos, bumalik sa Ayala.
Bumalik sa Ayala.
Oo. Yung Ayala, hawak nila at that time, hanggang ngayon.
Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel, mga kababayan. Nandito naman po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon at ngayon po mga kababayan, ito pag-usapan natin um, Secretary Bori, Boying o D, D O J Secretary Boying Remulla kinumpirma ang mga Rich Boys Club sa likod ng pagpababagsak kay Vice President Sara Duterte. Mm, yeah, ito mga kababayan, nako, ito, ito rin katanungan natin. Ito mga Rich Boys Club, mga kababayan, o tinatawag na Rich Boys Club. Um, ito rin ba kaya ang nasa likod ng mga uh, nagpapatakbo kay Senator Risa Hontiveros? Mm, i-comment niyo dyan mamaya mga kababayan. Ito pag-usapan natin, titignan natin ito iba't ibang detalye mga kababayan. Kasi kung natatandaan ninyo, um, sa huling video ko, ito balikan muna natin. I think sa hindi pa nakapa- nakakita, check nyo yung link doon. Uh, yung My Rich Boys Club din na thumbnail, check nyo. In-explain ko, uh, isang kumpanya na nasa likod ng isang politiko or isang party list or isang political party na uh, mayroong connection na sa, na sa senador, sa congressman, at uh, nangunguna doon sa pagpa-impeach kay V P Sara. At ito ngayon mga kababayan, um, meron tayong tatlong kumpanyang na-discovery at yun nga, yung isa, pinag-usapan natin, tinignan natin. At ngayon naman, si Secretary Boying Remulla mga kababayan, may naibulgar na naman na isa doon sa tatlong kumpanya. Hmm, ito, pag-uusapan natin yan mga kababayan. Ito. Anyway, bago natin puntahan si Secretary Boying Remulla mga kababayan, balikan muna natin ito kasi para ma-refresh tayong lahat again. Mabilisan lang ito. Kung ito nga, kung gusto niyo yung mas detalye sa isang kumpanya, check niyo yung isang video ko kasi ito, pa, pabili, mabilisan lang ito. Tingnan, bisitahin natin ito. Uh, itong balita na ito mga kababayan, five days ago ito. Okay? Ah, by the way, bago natin i-play, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, ito play na natin.
Vice President Sara Duterte slammed business groups, urging the Senate to proceed with her impeachment trial to show investors that there is accountability and rule of law in the
Okay, ito mga kababayan. Ayan, hindi natin tapusin yung balita. Ito lang ipapakita natin. Okay, anong mga Rich Boys Club ito mga kababayan? Ito, M B C, Makati Business Club at Finex. Okay, so kung natatandaan ninyo, binisita natin itong M B C at Finex nung nakaraan, nung isang video natin. Again, sabi ko nga, tignan ninyo, bisita, i-check ninyo. Pero ito, again, balikan natin. M B C, anong sabi nila? Uh, lumalabas dito mga kababayan na kina-, tinatakot itong uh, anong tawag nito? Uh, foreign at local investors kasi nga ro, tingnan nyo, ang layo nitong statement ha. Kasi hindi sa hindi pagtuloy o di, ng impeachment ni V P Sara, sinasabi dito na baka daw natatakot yung foreign at local investors. Di ba? Akalain nyo yan? Well, anyway, oh, may kinalaman na pala mga investors sa impeachment ngayon. Mm. Eto, tingnan natin. Okay, eto nga, tinignan natin ito nung huli. Ayan, so nakita natin ito. So, Chua, itong si Chua, Edgar Chua, Mantaring, itong si Cuisia, Del Rosario. Nakita natin na ang kumpanya na may mga bigating tao ito ng isang kumpanya na ang pangalan ay PHINMA. Mm, di ba? Ah, PHINMA. At alam natin, nalaman din natin sa isa, again, pinakita na sa isang video na itong PHINMA ay isa sa mga malalaking kumpanya uh, sa Pilipinas na nandoon sa education, sa construction, real estate properties. Again, ha? And I think meron din silang power mga kababayan. Power. Uh, yung mga energy supplies, parang ganyan, ha? Na-discovery natin. Okay? At bakit natin tiningnan yan? Kasi ito, itong mga kumpanya mga kababayan, mga um, uh, nandyan ka sa lahat ng sektor, posible meron itong mga halimbawa mga transactions or contracts in the government. Kung hindi pa lang natin tinignan. So kung interested kayo, check nyo na lang. Kasi halimbawa kung mag uh, power supply ka, Uh, I think lang ha, correct me if I'm wrong, kailangan mo ng congressional franchise. Okay, katulad ng uh, ano ba to? Uh, nung nung sa sa Davao, oh, yung yung pinag-usapan nila, nung pinagdebatihan nila dati or last time, no? Ah, uh, patungkol dun sa Davao Power yata 'yon. Oh.
Okay? So, again, kailangan niya ng congressional franchise. Again, kung nasa power ka, ito nga, isa PHINMA, nandyan. At ito rin, tinignan na, ito, nakilala natin ito si Cosette Canilao. Oh, isa ito, nan, uh, connection niya is Aboitiz Infra. So, Aboitiz Company siya mga kababayan, na kung saan dati naging transaksyon ni Pangulong PNoy or President Noynoy Aquino Junior or the third pala, sorry. Uh, ah, okay. So, twenty ten hanggang twenty sixteen. Um, na, uh, may katransaksyon siya na P P P. Again ha. At ano pa? Aboitiz ito, miyembro ng M B C. So ano pa mga businesses ng Aboitiz? I think maraming nakakaalam na meron din niyang power. Nagsusupply ng energy. So most likely meron din niyang kontrata sa gobyerno or franch- uh, congressional franchise na nakuha para mag-supply ng power. At eto. Okay? So tinignan natin itong grupo na ito. Ito, later, mama, mama, mga, mga kababayan, tignan natin itong Ayala. Okay? So ito M B C, tinignan, nag-search tayo sa YouTube, ayan. Oh. So nakita din natin itong koneksyon ng M B C at ng A B S C B N at A N C. Bakit kasi? Suki na pala ito sa lahat ng mga interviews or sa mga interviews ng A B S C B N at A N C, mga kababayan. Ayan ha. Oh, ayan. Oh, nag-search lang tayo, Makati Business Club. Oh, ayan, suki sila. A B S C B N four weeks ago, uh, six days ago, Makati Business Club, P C C I waiting on uh, upcoming twentieth Congress. So most likely, no? Oh. So sa tingin niyo ba, coincidence lang ito ng pag-i-interview nila? O kahit nga sa Bilyonaryo News Channel eh, nagi-guesting, oh. May guesting talaga, ha? Oh, ayan. Lahat yan, oh. One year ago, four months ago, two years ago, ano pa, seven years ago. Ah, uh, oh, ay, ito pa, Noynoy. At the Makati Business Club. Ayan, oh. Oh, Makati Business Club, P P P Act, Anti-Corruption Laws, oh, di ba? Oh, ang ganda, anti-corruption. Oh, so, well, hindi ko sinasabi na miyembro ang A B S C B N sa Makati Business Club. I don't know, ha? Baka may nalalaman kayo, comment kayo dyan. Pinapakita ko dito na uh, mukhang may connection o relasyon itong um, A N C, A B S C B N at Makati Business Club. So, kaya nga, isa sa mga nagbalita or ang nagbalita tungkol sa kanilang sinasabi sa impeachment ay itong A N C. Okay? Well, again, Um, hindi ko sinasabi na magkasasa-, magkasama itong A B S C B N at Makati Business Club para ibagsak si V P Sara. I hope hindi yan ang nangyayari ngayon. Okay, so pinakita ko lang na ito may connection. Kayo na, well, kayo na mag-interpret kung gusto nyong interpretin na ganyan. Again, basta ako wala akong sinasabing ganyan. Okay? Klinaro lang natin, baka mali yung iisipin ng iba. Okay? Nga, or baka sabihin ng iba na sinasabi ko na isa ang A B S C B N sa nag-, magpababagsak kay V P Sara kasi kaalyado dito ang M B C. Again, hindi ko sinasabi yan. Okay, klinaro lang natin mga kababayan. Okay? At ito na nga, uh, sinearch ko kasi isang kumpanya aside sa Aboitiz ay yung PHINMA. Okay? Ayan, yung PHINMA. Again, na nakita din natin na naging suki talaga itong PHINMA kasi karamihan dito sa members ng M B C ay mga malalaking tao ng PHINMA. Ito, isa, dalawa, tatlo, apat. O, apat. Diba? So, sa twelve, apat yung sa kanila. Okay? Well, eight, two, four, ay, hindi pala twelve, eleven lang pala. Oh, eleven Board of Trustees. Oh, sa eleven, apat yung sa PHINMA Corporation. Oh, oh, PHINMA Company. Oh, ano ba? Corporation mo yata yan. eleven yung sa uh, eleven, apat yung miyembro. So, most likely, well, din sa Finex, yung president ng Finex, oh, sa PHINMA din yon. So, nag-search tayo. Again, ito talaga, may connection talaga. Yan, no? PHINMA returns to cement industry five years ago. PHINMA Education head, which in a push to liberal speech education one year ago. Oh, so, tingnan nyo, di ba? Sa lahat ng pwedeng interviewin about education, bakit yung PHINMA Education? Okay? Or, well, kahit na sabihin natin, well, probably, nag-advertise itong PHINMA, PHINMA patungkol sa kanilang education. Okay? O ito, Southwestern University PHINMA. Ito, tandaan niyo ito ha, kasi may papakita tayo later patungkol dito. Sinong mga kandidatong politiko ang bumisita dito? Okay, tingnan natin. Ito pa, oh, one year ago, uh, PHINMA Corporation, Business Outlook. Okay, ito pa, PHINMA Education, ay, ano, saan pa, ano pang mga, naging, naging suki talaga. Ah, uh, oh, iba na yan. Okay, so nakita natin na itong ano, <clears throat> Ah, ito nga, oh, A N C. Ah, itong isang kumpanya, PHINMA, naging suki ng A B S C B N. So, yung M B C, yung Makati Business Club, naging suki for interview ng A N C at A B S C B N. Itong PHINMA din. At ito nga mga kababayan, tignan natin kung anong ibinulgar dito ni Secretary, D O J Secretary Crispin Boying Remulla, mga kababayan. Ito, pakinggan natin.
Talaga, yung antitrust legislation, hindi matuloy-tuloy.
Wala eh.
You know, you know, it will take, it will take another kind of uh, upheaval, political upheaval for this to happen.
Oo. Oo nga.
Kasi constitutional change ang hirap mong gawin. Tapos meron ka mga laws na kailangan ipasa. Hindi naman ipapasa dahil sa vested interest.
Oo.
The question of the oligarchy is back again. It's the oligarchy
Oo nga eh.
Yan.
weighing down on this country.
Alam nyo, wag nyo, wag, wag nyo ma'am.
Ang dami kong experience yan, Sek. Lalo din sa mga batas na yung mga panukala, yung mga yung mga dinefend kong ba, ano no, uh, mga bills, lalo yung uh, P P P code.
Oo, oo, oo.
Yung kita-kita mo yung play ng business interest eh.
Ah, ah, tama. Oo, oo, oo. Oo, oo.
Sino ba? Sino, sino nag-abogado dyan?
Nahirapan ako diyan. Ay, hindi ko na lang mag-ano.
Cynthia Villar.
<laughs> P P P code.
Cynthia Villar. Let's, let's face it, no? Ah, ano eh, big business sila eh.
Ah.
Oo.
So they have interest that they want to protect. And minsan, garapala na talaga.
Siyempre naman, siyempre. Yan ang mahirap eh.
Pero kailangan lang
Oh, Cynthia Villar, mga kababayan, ha? Kaya nga ako honestly, sinasabi ko na matagal pa na ah, hindi talaga ako bumuboto dyan sa mga Villar na yan kasi mayroon mga ano yan, ah, personal interest yan. Kaya hindi nila maiwan-iwan yung politika na yan kasi may personal ah, interest yan.
ilaban mo talaga yung pinaka-essence ng bill. Tulad nung ayaw ni po ayaw nila yung entity ko.
Pero she only represents an interest na hindi lang sila. Marami hong sumasakay sa kanya.
Mga maliliit. Uh,
Siyempre,
Oh, ito nga, ah, sinasabi ni Boying Remulla, mga kababayan, hindi lang ang Villar Group yung ah, focus or concern ni Cynthia Villar kasi maraming sumasakay. Ano yung ibig sabihin? Maraming mga negosyante, maraming mga oligarchs na sumasakay doon sa um, interest ng mga Villars or either sumasakay or nakikinabang sa kanilang interest or decision making sa paggawa ng batas dyan sa Senado. Ito, pagpatuloy natin.
marami na. Pero sila.
mga business.
Hindi, malalaki rin, malalaki rin na sumasakay sa kanila.
Ah, malaki, malaki.
Oo, oo.
Makikinabang din.
Oo.
Hindi, nakakatawa doon.
Oo.
Kukwento ko lang eh. Sa P P P code yun. Basta local P P P. Halimbawa, siyempre, ano ba, local, ano lang, eh, local, local district na kausap mo, di ba? Tsaka sanggunian, makukuha mo na. Ang gusto natin, dumaan dapat ng vetting ng national, ng NEDA.
Madaling ayusin eh.
Ayaw nila.
Mm, mm, mm.
Oo.
No? Pero nilaban natin. Siyempre,
Tama naman yun, tama yun.
Talagang mahirapan ka talaga dyan.
kasi tama tayo.
Ang, ang talagang yung political will, napakabigat talaga yan.
Bigat.
Oo.
Oo.
Dalawa yan. Tapos yung isa, itong huli, yung mining fiscal regime.
Naku.
Yun.
Nasa akin din naibigay. Nako! Nahirapan din ako dyan.
Ah, alam mo ang proposal ko dyan sa mining?
Oo.
Hati.
Ano natin?
Kalahati sa bayan.
Oo.
Kung ano ang global price niyan, ayan ang basis ng royalty.
Oo, maganda. Oo, maganda.
Makuha.
fifty percent dapat yan.
Oo, maganda, maganda yun.
Ano ba yun, di ba?
Tsaka,
Uh, sa atin naman maganda, nilagyan natin ng or.
Kasi oil, oil yan eh.
oo.
Hindi naman yan finished product eh.
Tama.
Oil yan eh.
Oo, oo, oo.
Tama.
Dapat fifty percent yan, ibayad mo sa gobyerno.
Hindi, tsaka dapat dyan meron yung, hindi ko alam kung paano tatawagin, pero yung para bang windfall profit
Hatian. Loko sila, di ba?
Meron.
tax.
Ay, meron. Nilagyan natin.
Oo, oh, hindi, hindi nga. fifty percent nga dapat yan eh.
Ayun, oo,
fifty
Nilagyan
yun, yun, tama.
percent.
natin ng windfall profit tax.
Oo.
Oo.
Kasi ano yan eh. Uh, uh, extractive activity yan eh.
Oo, oo.
Extraction ng non-renewable resource.
Tama.
Tama.
Hindi na ho babalik yun.
Wala na.
Hindi, hindi na, hindi na.
Uh, tsaka yan, yan po kasi, yung ore, Kung sinabi nila na nickel yan, may laman po yan na, na precious, na precious metals, may laman na rare, rare
Silver, ginto,
Oo, oo, oo.
earth, hindi na ho babalik sa atin.
Hindi na.
Hindi na babalik sa atin yan.
Kaya ako gusto ko may export ban eh.
Oh, ako, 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 ako,
Nilagay, hindi, hindi, nilagay natin yan.
Ha?
Nilagay natin sa Senate
Meron ba?
that's my, ano, that's my personal view.
version, export ban.
Oo, oh, personal lang.
Kasi yan ang ginawa ng Indonesia, Sec, uh, Ed, uh, Pawi, no?
Oo.
Naglagay sila ng export ban years ago. Yung sa atin, nilagay natin ng five-year export ban sana para by, by, after five years, dito na dapat i-process yan.
Oo.
Hindi na dapat.
Yun na nga eh.
Kaya lang, sorry po, eh, nangyari eh.
Kasi alam mo, yung export ban, oh, nawala.
Sabi, wala ang walang BICAM kung hindi itanggal yung export ban. Pero meron naman yung mga ano, yung mga windfall profit at iba pa natin.
Sana wala na lang BICAM, hindi na lang tinuloy yung legislation. Tapos sinabi na lang sa tao, bayan itong mga tao ito, napakawalang hiya. Oo, di ba?
Oo, di ba? Ito, kaya ho ayaw nito, may minahan ho sa ganito to. Ito, may minahan sa ganito.
Oo, oo, oo.
Ito, siya may-ari ng ganito.
Oo.
Para klaro.
Marami ako marami ako kilala, mining ang trabaho eh.
Sa Congress, marami.
This is mine, this is mine, and this is mine.
Ang ano? Mine, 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 mine.
Mine and mine alone.
Mining, mining. <laughs>
Mining, oh.
Oo. Ay, nako. Paano tayo aasenso niyan, di ba?
Laban lang dapat.
Eh, balikan lang natin yung sinasabi ni Sec Boying. O ito, tingnan ninyo, bago, pagkatapos palagi ng halalan sa presidente. Ang mauupo doon sa mga malalaking mga industriya, di ba? Tao nung ganitong pamilya X, tao ng pamilya Y, tao ng pamilya Z.
Hindi, kagaya niyan, nung panahon ni Pinoy, si ano, sino itong pinaupo sa ano, itong taga Cebu? Si Almendras.
Almendras, oo.
Galing sa Ayala.
Oo.
Pagkatapos, pagkatapos, bumalik sa Ayala.
Bumalik sa Ayala.
Oo. Yung Ayala, hawak nila at that time, hanggang ngayon, Manila Water. Di ba?
Manila Water. Oo, oo. Eh, hindi po pwedeng, dapat nga din dyan, na pag ikaw, ha,
Hmm. Yan mga kababayan. Oh, ah, dyan, pause lang muna natin dyan. Kasi dyan binulgar ni uh, si D O J Secretary Boying Remulla. Uh, anong pinag-usapan dito mga kababayan? Kasi nga, ang hirap magpasa ng batas kapag yung gumagawa at mag-a-approve ay mayroong mga personal interest, kagaya ng karamihan dyan sa congressman or sa Congress mga kababayan na mayroong uh, kontratista ng gobyerno at ang iba ay may kumpanya na nangungunang makikinabang dyan sa halimbawa mining. Ito pinag-usapan mining, at ito na nga binulgar ni D O J Secretary Boying Remulla etong Ayala. Mm. Etong Ayala, ano, may hawak ng Manila Water District pala ito. At ito, balikan natin. Oh, sino yan? Mm. Jaime Augusto Zobel de Ayala the Second, mga kababayan, miyembro din ng Makati Business Club. Mm, miyembro ng Makati Business Club. So anong pinapakita dito mga kababayan? So nakita natin, kasi akala ko, narinig ko dyan sa Ayala mga kababayan, eh mga malls lang at real estate. Okay, so medyo hindi ko binigyan ng pansin talaga nung una. Okay, so last, uh, last video ko, hindi ko talaga pinansin. At eto na nga, binulgar dito ni Secretary Boying Remulla mga kababayan na, oh, nung time pala talaga ni Pinoy, Okay?
Minecraft
Time ng liberal na sila yung namumuno sa bansa, ang dami pala. So na-confirm natin dito mga kababayan, itong si o, Cosit Canilao, o, ito nga, may connection kay PNoy, at ito din si Ayala, na may hawak ng Manila Water District.
check.
O, di ba? Na kung saan
What's his ability?
may connection, unang-una, kay PNoy at sa mga liberal mga kababayan. At eto ngayon, dada ng dada, putok ng putok kasi gusto nila hmm? Ipa-impeach si V P Sara. Gusto nilang ipabagsak.
Crab.
Okay? At eto na ngayon, na-prove na natin, tatlo na itong kumpanya na na-prove natin na talagang may uh, personal interest ito. Well, sinearch ko ngayon mga kababayan, itong Ayala, oh, nagbenta sila ng sales. Hindi ko lang alam kung one hundred percent ba ng stocks ang binenta nila sa mga Razons. Okay? Hindi ko alam. Hindi sinabi. Basta sinabi lang nagbenta sila ng stocks doon sa uh, Raz, uh, fa, Razons family. Okay, pero sinabi dito ni Boying Remulla mga kababayan na until now pala, oh, may, may ano pa ito, hawak sa um, anong tawag nito? Uh, Manila Water District. Okay? O, Manila Waters. Ay, hindi ko na alam kung ma- district o. Basta Manila Waters. Ito ngayon mga kababayan, tingnan natin, tanong natin ngayon. Coincidence lang ba na itong Ayala, Aboitiz at PHINMA ay naging miyembro ng Makati Business Club? Coincidence lang din po ba na itong mga kumpanyang ito,
M I B one stop joining the
di ba, ay um, naging supporters ng liberal at ni PNoy nung time na yon?
Black have play and and
Okay? Coincidence lang po ba? Coincidence lang po ba ang koneksyon ng M B C or Makati Business Club doon sa A B S C B N at A N C? At ito ngayon mga kababayan, may papakita ko sa inyo. Ito, coincidence lang po din po ba ito? Ayan. Isa sa mga kumpanya ng M B C, again, pinakita ko din to last time. Oh, isa sa mga kumpanya ng M B C, oh, yung, yung itong PHINMA, oh, ayan, invited sa kanilang, isa sa kanilang paaralan, itong Otso Diretso noong twenty nineteen na election.
got it.
Ayan. O, nandyan si Chel Diokno, si Hilbay, at yung asawa ni uh, Bam Aquino nung time na yun. Kasi Otso Diretso sila mga kababayan. O, coincidence lang po ba yan? Oh, well, probably coincidence lang. Pero ito, tignan pa natin. Okay? Nung nag-eleksyon ng twenty twenty-two, okay? Ito. Ayan. Coincidence lang din po ba yan? Oh, na kung saan, oh, Leni at Kiko pumunta sa isa sa mga paaralan ng PHINMA. Coincidence lang din po ba yan? At ayan pa, may Akbayan pa. Mm-hmm.
Okay, one
Coincidence? Or probably, pangalawang coincidence na.
dance.
Probably. At ito, tingnan din natin. Coincidence lang din po ba ito? Ayan. Oh. Pangatlong coincidence, pwede ba? Pangatlo, pwede naman, di ba? Oh, coincidence lang din naman na kung saan si Chel Diokno, ito. Last uh, May twenty twenty-five, pero ito, March ito, mga kababayan, na uh, during campaign ng Akbayan, na kung saan si Chel Diokno yung first nominee. O, nagkampanya sa ito, isa sa mga paaralan ng PHINMA. Hmm, di ba? Coincidence lang ba? Coincidence lang ba yung Otso Diretso pumunta? Si Leni at Kiko pumunta? Kasama yung itong Akbayan at then itong Akbayan. Or posible lang di, or coincidence lang din po ba na naging venue yung uh, isa sa mga paaralan nila? Comment kayo dyan kung anong sa tingin niyo dyan. Pero ito mga kababayan, ah, tingnan ninyo anong political party ng kay Jel, Chel Diokno, Akbayan, di ba? At tingnan ninyo yung political party ni Senator Risa Hontiveros. Tanong natin, coincidence lang po ba na naging magkaalyado si Risa Hontiveros at si Chel Diokno na kung saan sinuportahan ng isa sa mga kumpanya na nasa likod ng Makati Business Club?
Pinch you.
Or
I also have
hindi kaya gusto nila maging presidente si Risa Hontiveros kaya atat na atat silang ipa-impeach si V P Sara?
three white fish.
I-comment nyo dyan mga kababayan ko na nakikita nyo dito. Well, anyway, nandito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw sa inyo.